Pili, pili. Yan, anong pili mo, Susan? Anong bibilhin mo, Rain? Yan, ikot-ikot. Sa may tiyanggi. Mga laruan. Mga luggage. Ayan. Dami ding mga luggage dito.
Pag umalis.
Tingin si Susan ng bag. Ayan. Ganda yan, San, pang hand carry. Yan, mga luggage kapag uuwi. Yan, dito naman kami sa kabilang side. Uh, cellphone case. Yan. Pili na, Susan, Rain. Yan, bili si Susan ng pangbuhok, ang accessories sa kanyang pangrampa, hikaw. Yan, bili-bili ng hikaw. Oops. Yan, mga accessories, mga pangga. Yan. Ito naman, mga bag. Yan. Yan, mga pangga. Nandito kami sa yung Tianggian dito sa Hong Kong. Ayan. Yan muna. Kasi wala kaming ano, ah, gora ngayon. Kaya dito lang muna kami. Si Susan, ayan na may bit-bit ng sapatos na kabili na kanina. Yun, mga t-shirt na may tatak na Hong Kong. Mga accessories, ayan. Mga pang-display. Bye muna for now, mga pangga. Thank you for watching. I love you all. Please don't skip my ads.